Mainit pa ang singaw ng hapon habang pumapasok si Adrian sa subdivision, hawak ang itim na attache case na madalas niyang pawisan tuwing mataas ang target sa opisina. Maaga siyang pinauwi, kinansela ng kliyente ang presentation, kaya't may kakaibang saya siyang naramdaman. Pagkakataong sorpresahin ng asawang si Micah, yakapit paghatian ang natitirang liwanag bago dumating ang gabi. Habang tinatahak niya ang makipot na iskinita patungo sa bungalow nilang kulay abuhin, napansin niya ang mga dahong tuyo na humahampas sa gutter at narinig ang mahihinang kaluskos ng mga batang naglalaro sa di kalayuan. Ang lahat ay tila ordinaryo hanggang sa bumukas ang gate ng kusa, parang inaanyayahan siyang pumasok sa isang kwadradong lihim. Hindi karaniwang nakabukas ang pinto ng bahay, lalo't patakip silim na, ngunit nakaawang iyon. Nagpapakita ng manipis na sinag mula sa laman loob ng sala. Pumasok siya ng dahan-dahan, pinakikiramdaman ang bawat tunog. Tikatik ng relo sa dingding, mahinang ugong ng ref, at kung saan, tila baga, pag-ubo ng isang estrangherong boses. Nagkunot ang noo ni Adrian. Inisip niyang baka ipinagluluto ni Micah ang matandang kapitbahay na si Mang Cardo na mahilig humiram ng toyo. Sinubukan niyang tawagin ang pangalan ng asawa, ngunit kumalas lang sa bibig niya ang pabulong na, "Mi," naputol, sapagkat may narinig siyang mahina, sabik na bulungan mula sa kwartong pinakamalapit sa pasilyo.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Lumamlam pa ang liwanag nang dumapo ang dilim sa mga kurtinang kulay buhangin. Pinisil ni Adrian ang seradura ng pinto ng kwarto nilang mag-asawa. Naroon ang kakarampot na ilaw ng lampshade na nakapatong sa nightstand. Ilaw na bumabalot sa mga silweta sa loob. Nakaupo si Micah sa gilid ng kama, nakaputing pambahay na t-shirt na namumutla. Sa tabi niya, isang lalaking may maputing buhok. Halatang mas matanda sa kanilang dalawa. Nakadungaw sa sahig na parang nawawala ng lakas. Dinig ni Adrian ang biglang pag-igtad ng kutson. Huni ng muwelyang sumusuko. Nanigas siya sa may siwang ng pinto. Tinignan ng asawa. Ang mga mata ni Micah, malalaki, nagmamadali sa takot at pagkabigla. Napalingkon sa kanya. "Adrian," mababa at nabibitawan na halos pakiusap. Ngunit ang pinakamasakit ay hindi ang tinig, kundi ang kislap ng kahihiyan sa mukha nito. Pambihirang luhang nagsusumamo sa pag-unawa.
Ang matandang nasa tabi niya, nakasuot na kulay abo na t-shirt, mabilis na tumingin kay Adrian, tila hinahanap ang hangin. Sino yan? Buhay na buhay ang pintig ng dibdib ni Adrian. Rumagasa sa utak niya ang senaryong matagal niyang kinatatakutan ng kung sino-sinong kwento ng pagtataksil sa opisina. Misis na bumibilang ng oras kung kailan aalis ang asawa, lalaking lihim na pumasok sa bahay. Sa isang iglap, parang naningkit ang puwangan ng kwarto. Pumuslit ang amoy ng pawis at ambon ng alaala noong mag-boyfriend pa sila ni Micah na nangako ng walang sikreto. Naramdaman niyang bumibigat ang attache case, parang puno ng bakal. Tumayo si Micah, nanginginig ang kamay na pinipigilan ang sariling lumapit. "Adrian, huwag ka munang mag-isip." "Anong huwag mag-isip?" Umalinganggaw kahit mahina ang boses niya. Parang kidlat na sumisinok sa katahimikan. Tinapunan niya ang tingin ng paligid. Ang lampshade na beige, ang litrato nilang kinasal na nakapatong sa nightstand, ang buntunan ng laruan ng anak nilang si Liam, plastic na singsing na nakasalansang sa isang poste na parang tore. Lahat iyon ay mga patunay na dapat ligtas siya sa loob ng bahay. Bakit ngayon, narito siya sa mismong sentro ng pagdududa? "Hindi mo ko pinakikinggan." Nangingilid ang boses ni Micah, lumapit ng hakbang, lumalay ang balikat na waring binagsakan ng 50 kilong hiya. "Si Tito Ramon." Napakurtok ang Adrian. Titong Ramon? Alam niyang patay na ang kaisa-isang kapatid ng biyanan niya. 2 taon na dahil sa atake sa puso. "Anong tito?" Napalingon siya sa matanda na ngayon ay mukhang lalong nangulubot ang noo sa pagkalito. "Sinabi ko sa'yo dati na may matagal nang lumayong kapatid si Mama. Siya yun. Nagbalik na yung linggo. Hindi ko pa nasasabi sa'yo dahil ayoko munang isturbohin ka sa stress mo sa trabaho. Kanina lang siya tumawag. Umiiyak. Wala daw matutuluyan kaya dinala ko dito. Wala kami ni Liam. Nasa klinika kami maghapon. Pag-uwi ko, nandito na siya sa kanto, nalilito kung saan pupunta. May demensya siya, Adrian." Sumikip ang dibdib ni Adrian, parang piniga ng di nakikitang palad. Pinagmasdan niya ang matanda. Maliliit, nanginginig na mga daliri, mata na naglalayag sa agos ng anim at liwanag. Humihinga ng mabigat habang kumakapit sa gilid ng kama. May kung anong malambot sa loob ng dibdib ng lalaki, ngunit hindi agad naagapi ang alon ng paghihinala.
"Bakit sa kwarto natin?" Madiin na tanong kahit alam niyang mababaw iyon. "Kasi naiihi siya ng madalas," mabilis na sagot ni Micah. Halos pagpaliwanag na batang nahuling nagsisinungaling. "Pinaupo ko lang para magpahinga. Hindi ko na ikalang maaga kang darating. Tinawagan ko kanina pero hindi mo sumagot."
Napansin ni Adrian ang tatlong missed call sa vibrating mode ng kanyang cellphone na ngayon ay halos malaglag sa kamay. Naramdaman niya ang biglang pag-angat ng kanyang respiration rate mula sa paghagupit ng selos tungo sa lungkot na may kasamang hiya. Pinakiramdaman niya ang palad na nakahawak sa pinto. Malamig ang kahoy, tila nakikipagbasaan sa pawis niya. Pumasok siyang tuluyan, dahan-dahan, parang tinatapakan ng baso. Lumuhod siya malapit sa matanda. "Tito?" Umangat ang matandang lalaki, bahagyang nagliwanag ang mga mata at nagtanong, "Anong oras na, iho?" "Naghihintay ako kina Opelia," ang pangalan ng ina ni Micah. Pumutok ang paghakbang ng awa sa loob ni Adrian. Nakita niyang naglalakbay ang isip ng lalaki sa nakaraan na tila kumukupas sa dilim na naririnig lamang sa distansyang lampshade ang alaala. Huminga ng malalim si Adrian, pilit inaalis ang pandidiri at galit. Naramdaman niya sa balikat ang pagdangtay ng kamay ni Micah, mahina, mabigat sa paghingi ng kapatawaran. "I'm sorry," bulong ng asawa. Hinaplos niya iyon at sa unang pagkakataon matapos ang 10 minuto, hinayaan niyang lumambot ang nakakunot na noo. "Ako ang patawad," sabi niya, halos pabulong din. Sana tinawagan mo pa ulit." Tumulo ang luha ni Micah, ngunit napalitan niyon ng mariing tanggo. "Takot ako, Adrian. Natatakot akong isipin mong pagsisinungaling to. Pero o ayan, nagkatotoo." Napatawa siya ng pait, pahabol na luha pa rin. Nilapitan niya si Tito Ramon, inayos ang kumot at sinuklay ang bahagyang magulong buhok. Si Adrian ay tumayo, pinunasan ng pawis, itinabi ang attache case sa cabinet, parang ibinaba pati ang huling bigat ng pagdududa. Tumakbo ang mga minuto na parang mahabang lupo ng kaluskos at pinaghahalong buntong hininga. Sa tahimik na kwarto, naririnig lamang ang mahinang tiking ng orasan na nakasabit malapit sa bintana at ang mga malalalim na paghinga ng matanda. Sa tabi ng lampshade, ang litrato nila mag-asawa ay nakatuon pa rin sa eksena, parang paalala sa sumpa nilang laging magsasabi ng totoo. Nasa sahig pa rin ang mga makukulay na singsing laruan na pinagbubuo ni Liam tuwing umaga. Maya-maya'y tatakbo yon papasok para yakapin ng magulang na parehong balisa. Biglang sumagi sa isip ni Adrian ang mahabang gabing ginugol niya sa overtime. Pagbubuhos ng atensyon sa promosyon habang si Micah ay mag-isa sa bahay, inaakalang mahino ng lahat. Gaano karami kaya ang sandaling ginamit ng kapalaran para paglaruan sila?
Kulang lang pala sa isang tawag, isang text, at nauna agad sa isip ang pinakamadilim na senaryo. Lumapit siya sa asawa, marahang inabot ang kamay nito. "Simula ngayon, kahit gaano ko kabisi, sasagutin ko ang tawag mo. At kung may bisita tayo, lalo't pamilya mo, gusto kong alam ko agad. Hindi dahil nagseselos ako, kundi dahil tungkol ito sa pagtitiwala. Para rin di ko na kailangan pang umuwi ng maaga at magulat." Humigpit ang hawak ni Micah, bahagyang tumawa sa gitna ng luha. "Oo, pangako, at patawarin mo ako sa pagtatago. Di ko naman intensyong saktan ka." Yumakap sila, maingat para di matumba sa bedside table na siyang tanging ilaw sa kanilang tatlo. Sa kabilang dulo ng kama, dahan-dahang tumayo si Tito Ramon, nakatingin sa kanila na para bang nakikilala niya ang tanawin. "Mukhang gabi na," anya, bahagyang ngumiti. "Buti napauwi ka ng maaga, iho. Ligtas ka." Nalunod sa liwanag ng lamparita ang mga guhit sa mukha niya. Kwento ng mga dekadang kinain ng pagsisisi, ng pagbabakasakaling makabalik sa pamilyang minsang iniwan. Sa saglit na iyon, umalingawang kay Adrian ang katotohanan na pwedeng mas malala pa ang lihim kaysa pagtataksil, ang matagal na pag-iisa at karamdaman na sinarili ng kapwa mo dahil takot silang maging pababigat. Namutawi ang ngiti ni Adrian, walang bahid ng galit. "Walang problema, Tito. Nandito po kami." Humakbang siya, inalalayan ng matanda patungo sa maliit na upuang kahoy sa tabi ng kama na lumilikha ng pwesto para sa unang hapunan nilang tatlo. Sa kabilang kwarto, gumagapang na ang amoy ng kaning bagong saing at tinolang manok na iniwan ni Micah sa kalan bago lumabas kanina. Damang-dama niya ang paghahalo ng pagkagulat, hiya at tuluyang pagluwag ng dibdib, parang tuloy-tuloy na ambon matapos kang takutin ng kulog. Habang palabas si Adrian para patayin ang kalan, nasilayan niya sa dingding ang anali nilang mag-asawa, magkatabi, at ang matandang kakataklas pa lamang niya. Tatlong higis na unti-unting nagsasanib sa isa't isa sa liwanag ng lampshade na nagbabantay sa gabi. Sa sahig, napatid ng paa niya ang laruang singsing at gumulong ang pinakamaliit na piraso. Pinulot niya yon, sinuot sa hintuturo at natawa. Minsan akala mo konektado at nakasalansang ng tama ang lahat. Pero may isang kulay na nawawala, kailangan ibalik sa tuktok ng di mo napapansin. Sa pagkakataong ito, ibinalik niya ang bilog sa poste, pinasadahan ng daliri at hinayaang tumindig ang maliit na tore, buo na muli, kahit pansamantala. Sa loob ng kwarto, bumabalot pa rin ang dilim, ngunit nilalagom ng isa't isa ang liwanag. Hindi na mahalaga kay Adrian kung maiksi man ang pahinga na hatid ng gabi. Mas mahalaga na alam niyang wala nang puwang ang duda saan dapat maghahari ang pag-uunawa.
Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nasabi niyang totoo pala ang minsan, ang pag-uwi ng maaga ay hindi sumpa, kundi biyaya. Pagkakataong harapin ang katotohanan, basagin ang takot, at buuin muli ang tiwalang muntik ng mabasa ng gabi.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!